Ah.
Today, we are going to react sa mga
Kalahati lang. Ah, kalahati. Ah. Sorry. Bas, ito ano to?
Sisig.
O, kalahati din sa sisig. Okay. Okay, pagsamahin ko na. Wala bang paglalagyan? Sige, lagay mo lang. Ay, hello. Kalahati din. Yan. Tapos, adobo. Wait lang ha. <clears throat> Ito ano to? Ano to? Ah, Bicol Express. Ito adobo, no? Oh, adobo.
Latte din.
Ah. Walang adobong pinatuyo. Oh, mag-hi ka ha. <laughs> Yan. Wala si Bossing? Ah. So, kakain ako dito mga boss. Ah. Kakain po ako. Ayan. Wait lang ha.